So ayan po ang uh, idinulot po ng uh, baha po mga guys. Ayan po, uh, ito po ay seven eleven po mga guys. Uh, pumasok na po sa loob uh, yung baha po mga guys. At talagang napakalalim pong baha po dito mga guys. Ito po ay uh, Maypajo, Caloocan City po mga guys, no. Uh, ito po yun ang pinakakanto po ng uh, Maypajo po mga guys. Talagang uh, napakataas pong uh, baha po mga guys, no. Yan po, uh, malakas po yung alon po mga guys. Makikita nyo po mga guys, oh. <clears throat> Talagang uh, lahat po mga guys ay nabahaan po mga guys, no.